Coyle. Here's Tugade. Oh, what a stretch. Got it on the stretch. And Tugade now with 6. Tugade for three. Yes, sir!
Mula sa isang tahimik na bayan sa Pangasinan, isang batang mahilig sa bola at araw-araw na nag-e-ensayo, tahimik, determinado, at may kakaibang sandata, siya ang tinaguriang Alaminos Assassin, siya si Lordy Tugade. Sa kanyang pagpasok sa kolehiyo, napili niyang maglaro sa NU Bulldogs. Dito siya nakilala bilang isang clutch shooter, simpleng gumalaw, pero may pamatay na shooting mula sa 3 points. Hindi man siya palaging star player, palagi namang maaasahan si Lordy sa crucial moments. Dito niya hinasa ang shooting form na magdadala sa kanya sa PBA. At dumating ang pangarap na PBA, kung saan naglaro siya sa Red Bull, at dito sa koponang ito siya nakilala. Sa kasaysayan ng PBA, may ilang manlalaro na hindi lamang nagpakita ng husay kundi naging simbolo ng tibay at puso sa loob ng court. Isa na rito si Lordy Tugade, na nakilala bilang Alaminos Assassin, at sa kanyang panahon sa Red Bull, ipinakita niya ang tunay na kahulugan ng pagiging clutch player. Pagkatapos ng kanyang collegiate career sa NU Bulldogs, napansin ng Red Bull ang kanyang potensyal. Nung na-draft siya ay hindi agad siya naging sentro ng atensyon, pero unti-unti niyang pinatunayan na kaya niyang sumabay sa mga veterano. Sa ilalim ni Coach Yeng Guiao, lumabas ang tunay na tapang ni Tugade. Kilala ang Red Bull bilang isang physical at matapang na team, matibay sa depensa. Si Lordy naman ay mabilis tumira mula sa labas, at may deadly mid-range jumper. Unti-unti siyang nakilala bilang isang lethal scorer. Sa mga taong 2004 hanggang 2006, naging bahagi siya ng Red Bull Core na nakalaban sa malalaking koponan gaya ng San Miguel Beer, Talk and Text at Purefoods. Isa sa pinakamalaking highlight ng kanyang Red Bull career ay ang 2006 Fiesta Conference Finals kontra Purefoods. Bagamat maraming superstar ang nasa kabilang koponan, pinatunayan ni Lordy na kaya niyang makipagsabayan sa mga ito. Sa serye, siya ay nag-average ng halos 15 points per game, kasama ang mga crucial baskets na nagbigay daan para makuha ng Red Bull ang kampyonato. Dito mas lalong tumatak ang bansag sa kanya na Alaminos Assassin.
Coyle. Here's Tugade. Oh, what a stretch. Got it on the stretch. And Tugade now with 60. Tugade for three. Yes, sir!
Okay? Pagka-open, bigyan. Mick! Step out! Mick! Larry will go make the handoff. Okay?
Both teams are in the penalty. Here we go. Tugade gets the pass. And he gets the basket plus the foul.
What a well-executed play here.
Lordy, Lordy.
Ang kwento ni Lordy Tugade sa Red Bull ay isang paalala na hindi kailangan maging pinakamalaki o pinakasikat para maging alamat. Sa kanyang dedikasyon, clutch performance, at pusong palaban, naiwan niya ang marka bilang isa sa pinakamahalagang player ng Red Bull sa kasaysayan ng PBA.